Bakit gold standard ang cognitive behavioral therapy sa pagmamanage ng anxiety disorders at depression, no? It is because tinatarget nito yung ating pag-iisip, yung ating behavior, yung ating emotions. Sasample ko lang kayo ha kung para ma-appreciate ninyo ang CBT or ang Cognitive Behavioral Therapy. Ganito lang po yan. Isa sa mga common na problema, no, ng aking mga followers o ng mga taong may anxiety disorder ay yung mental filtering. Okay? Yung mental filtering or negative bias na tinatawag. For example, sinasabi niya, "Sir, wala akong tulog ilang araw na. Wala akong tulog ilang araw na." So yung ideya na wala siyang tulog at ilang araw na, eh nagko-cause ng distress sa kanya. Okay? Ng anxiety. Pag tinanong mo siya, bakit, anong inaalala mo kapag ganon? Kasi babagsak yung immune system ko. Kasi lutang ako. Kasi magkakasakit ako. Kasi baka hindi na naman ako makatulog. Okay. So, ang pinaka-problema talaga is yung negative bias na yon. Anong ibig sabihin nun? Tinanong ko siya, ikaw ba talaga ay walang tulog? Sinasabi mo 3 araw ka nang walang tulog. Wala sir, wala sir. So pinaliwanag ko, okay. Sa umaga, hindi ka ba umiidlip? Tatahimik siya. Nakakaidlip. So, hindi mo pwedeng sabihin wala kang tulog. Ang sasabihin mo lang is, hindi ka nakakatulog sa gabi. Pero sa umaga, nakakatulog ka. Ano pinagkaiba noon sa mga taong nagtatrabaho sa mga call center sa gabi? Wala silang tulog sa gabi, natutulog sila sa umaga. So, sila ba anxious? Hindi. Dahil may filtering ka or negative bias. In negative bias, nakikita mo lang yung problema, no? Hindi mo nakikita na nakakatulog ka naman sa umaga. Naintindihan? So, ito yung mga kailangang ayusin para mawala yung takot. Kasi kung wala kang takot, wala kang anxiety. Wala kang anxiety, wala ka ng mga symptoms na kinakatakutan mo.
Also, hindi porket hindi maganda yung nararamdaman natin equals catastrophizing. Yung catastrophizing, isa na namang cognitive distortion yan, no? Aside from mental filtering, meron ding catastrophizing. Yung catastrophizing, yung pinapalala yung sitwasyon. So, or yung symptoms. For example, hindi maganda yung pagkagising mo. Maraming rason kung bakit hindi maganda yung pagkagising mo. O hindi sa maganda pagkagising, yung masama yung pakiramdam mo. Minsan, kahit nakatulog ka na, ang sama pa rin ng pakiramdam mo. Alam mo yung nung bata tayo, yung nag-aalboroto yung bata pagkagising niya, it is because may tinatawag tayong sleep cycle, no? Merong iba't ibang level ang sleep cycle. Merong light sleep, deep sleep, merong rapid eye movement, no? So, kailangan para buo, no, yung ating pahinga, umabot yung tatlong level na yon sa isang cycle, okay? Sa isang gabi, may mga 4 cycles tayong dapat pagdaanan, no, sa isang gabi. Pero, tingnan ninyo, may mga power nap na tinatawag. <clears throat> Yung mga power nap na yan, eh, umi-eksakto dun sa level ng cycle <clears throat> na kapag nagising siya, parang ang haba ng tulog. Okay? So, ito yung mga bagay-bagay na kailangan maintindihan ng tao para mawala yung anxiety. So, kaya ganun ka-effective, no, ang cognitive behavioral therapy kasi tandaan ninyo, ang nagko-cause ng ating anxiety is really our interpretation sa mga bagay-bagay. Halimbawa, nakita ka ng sawa sa gubat, madilim. Huy, hala, sawa. So, yung utak mo, sinasabi may sawa. So, anong mangyayari nun? Matatakot ka. Kakabahan ka, kakabog yung dibdib mo, maninigas yung muscle mo, or kailangan mong tumakbo. Kasi para maligtas ka sa danger, diba? Eh ngayon, hindi naman pala sawa. Ugat lang pala ng isang malaking puno. Nung na-realize mo, ay, ugat lang pala. Ano mangyayari ngayon sa nervyos mo nung nalaman mong ugat lang pala? Hindi agad mawawala dahil may adrenaline ka, cortisol, no? Pero nung nalaman mong hindi ka pala sa danger, wala ka pala sa danger, konti-konti, magsasubside na yung takot mo, mawala na yung anxiety, mawala na yung simptomas. Pero hindi yon abrupt, no? So, nakikita ninyo, kapag nagkaroon kayo ng tamang kaalaman na hindi pala sawa yun, kundi ugat lang, nagsasubside din yung fear. So, imagine ninyo kung ano ang magagawa ng CBT sa inyo.
Pwede niyo akong kausapin. Ako po ay may certificate ng Cognitive Behavioral Therapy sa Australia. Doon ako nag-aral ng CBT. Ako rin mismo ay nagdumanas ng anxiety disorder, kaya feeling ko mas makaka-relate kayo sa akin. Okay? Or ako sa inyo. Okay? So, pwede niyo akong i-kontakin dito sa ilalagay ko sa taas kung paano ako makakausap. Ang tanong, may bayad ba o wala? Wala na pong libre naman ngayon. Okay? Pero, subukan natin. Baka pwede naman. Okay? Actually, hindi po yun bayad, no? Sa akin. Ano lang yon, hindi kasi ito negosyo. I just want to help you guys, no? Ito po ay more of kapalit, no, ng pagtulong ko sa inyo. Kasi kinakain niyo yung oras ko. Tsaka libo-libo po kasi kayo, no? So, ganun lang. Ngayon, huwag po kayo matakot kung magkano. Mag-usap tayo. Sabihin niyo sa akin. Kasi this is help. In reality, bigyan ko kayo ng idea. Sa isang malaking ospital na sinubukan ko rin kasi gusto ko ma-experience yung CBT nila. Gusto ko lang makita kung yung bang ginagawa ko eh pareho sa ginagawa nila. Kasi pareho naman kami may certificate. Feeling ko, naku, magbubuhat ako ng bangko eh. Pero kasi ako mismo, naka-experience ako, kaya mas nakaka-relate ako doon, no? Sa inyo. Kesa sa isang taong nagkaroon na ng certification, magaling pa rin naman. Magaling pa rin naman. I would suggest you try them also, ha? Pero yun lang, yung sa akin kasi, ako mismo nagkaroon. At alam ko kung ano yung nag-work sa akin. So, yun lang yung siguro yung advantage ko. Okay? So, pwede po kayo maghanap ng cognitive behavioral therapy sa Pilipinas. Yun ang suggestion ko. Hindi kailangan sa akin. So, ako ay gusto lang tumulong. Kung gusto ninyo sa akin, pwede naman. Why not? Okay? So, I'm not a doctor. I'm not a health professional. I'm not a psychologist. Pero ako'y graduate ng psychology, BS. At yun nga, meron akong CBT certificate. Okay? Sana matulungan ko kayo. Bye!